Hello mga katribu and friends, welcome back to my YouTube channel. Ang paksa natin sa videong ito ay tumutugon sa tanong na, sino ba ang kurap na politiko na nagbinta sa teritoryo ng Pilipinas sa China? Ang West Philippine Sea nga ba ang magiging mitsa ng World War Three? Nakahanda nga ba ang Pilipinas pag merong World War Three? Mga katribo, maghanap buhay muna tayo.
Welcome to Raha Doms Indigenous Peoples Organic Network, otherwise known as Raha Doms. Get connected to my Facebook page, TikTok, and YouTube channel. Please don't forget to subscribe to my channel and press that notification bell for you to be updated to my next upcoming videos.
Kung sinong nagbinta ng Scarborough Shoal or parts ng West Philippine Sea sa China sa panahon ni President Benigno at sa panahon ng senador na to. Kasi maraming mga fake news dito at nag-aakusa kay President Duterte na bininta daw niya ang West Philippine Sea sa China. Let's dig out the history straight from the record. Sa parte ng China Sea dahil sa National Mapping System ng Pilipinas para ma-determine ayon sa UNCLOS kung saan bahagi na naging teritoryo ito ng Pilipinas. Sinabi ko na the lowest water level mark, pinaka-lowest na low tide, doon mag-start ang pag-measure ng two hundred nautical miles to the sea and high seas. Ito rin ay pinangalanan ng West Philippine Sea sa panahon ni Presidente Benigno Aquino bilang protesta sa pag-claim ng China sa buong karagatan ng South China Sea. In the same year of June twenty eleven, ang House Representative na Akbayan si Walden Bello ay nag-file ng resolution sa Kongreso para madaliin ang proseso para palitan ang pangalan na South China Sea to Western Philippine Sea. Pagpalit ng pangalan na to ay sinang-ayunan naman ng Armed Forces of the Philippines. Ang pangalan na to ay na-adopt since year mid two thousand and beyond. Sa isang administrative order noong twenty twelve, ayon sa UNCLOS, kung saan nga ba ang Philippine Exclusive Economic Zone. Sinabi ko na kung paano to i-measure sa lowest water level mark, pinaka-lowest low tide, sa Bisaya pa, pinaka-lowest nga paghunas, pinakababa nga hunasan. At ang pagbigay ng pangalan ng West Philippine Sea ay sinakatuparan sa pamamagitan ng batas. Ang pangalan na to ay kailangan i-adopt sa lahat-lahat ng departamento ng ating sangay ng gobyerno. At noong September twenty twelve, panahon ni Presidente Benigno Aquino, ay inanunsyo na ang pangalang Western Philippine Sea ay gamitin sa lahat ng mapa, communication and documents. Dahil sa alitan ng Pilipinas at China noong taong twenty sixteen, ang Permanent Court of Arbitration ng Hague ay nagpalabas ng desisyon ang claim ng China na nine dash line ay illegal at nag-award ito ng desisyon pabor sa Pilipinas. Sa desisyon na yon, hindi sinali yung pangalan o na-recognize yung pangalan na Western Philippine Sea. Sabi ng Permanent Court of Arbitration, walang historic or historical rights ang China sa kanilang claim na nine dash line. Sa batas, wala pong legal demarcation line o boundaries na tawagin natin na Western Philippine Sea. Wala pong exact demarcation boundaries. Lumabas lang naman ang pangalang Western Philippine Sea dahil ang Pilipinas ang nangunang bansa sa buong mundo sa pag-advocate doon sa United Nations sa pamamagitan ng United Nations Convention of the Law of the Sea about sa doktrinang Archipelagic Doctrine. Ang West Philippine Sea ay tumutukoy lang sa parte ng South China Sea, not the whole China Sea, through the Philippine Exclusive Economic Zone na sumasang-ayon sa UNCLOS or United Nations Convention of the Law of the Sea. Naging official na ang pangalan nito noong nagpalabas ng Administrative Order number twenty-nine si President Benigno Aquino the third. And it did happen on September five, twenty twelve. Binabatay lang naman ni President Benigno Aquino the third ang order na yon sa Presidential Decree fifteen ninety-nine, issue noong nineteen seventy-eight, President Ferdinand Edralin Marcos. Ano ba ang presidential order na yun ni President Edralin Marcos? Ito yung pag-define ng Philippine Exclusive Economic Zone sa pamamagitan ng Republic Act ninety-five twenty-two o tinatawag na Baseline Law. Noong two thousand nine, sa panahon ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo, delineated na o nabigyan ng mark ang baseline law sa Philippine Archipelago. Maraming mga tao sa other social media platform na mga mangmang, bobo at walang alam. Let's go back to history.
When President Aquino invited me to attend cabinet meeting on the Scarborough problem, and I told you, who authorized you to make a backroom negotiation with the Chinese for the Scarborough?
Yes, and the president.
And you were telling me about treason, because I did not know that you were authorized. But whom did you talk to in China?
Um, I don't need to report to the Senate President, uh, Mister President.
Do not know how many times you have been to China. But you have been to China talking to the Chinese government for six times already.
Yes, I did not.
And that you have met them fifteen or sixteen times. For what reason, we do not know.
Yes.
Are you becoming a fifth columnist of the Chinese in this country?
Tell you the truth, nang bakuran na ng China Scarborough Shoal o tinatawag ng Pilipinas na Baja de Masinloc, tumawag ng rescue ang Pilipinas sa United States. Ang sinabi lang ng United States sa Pilipinas, umalis kayo dyan at pupunta kami. Walang United States na nagpakita sa Scarborough Shoal para i-rescue o harangin ang China sa kanilang construction doon sa lugar na yon. In short, walang pakialam ang United States kung sakupin ng China ang Scarborough Shoal kasi nga silang dalawa ay may mga pagkakautang sa bawat isa. At ito namang China, gusto niyang sakupin ang whole of South China Sea para makontrol niya ito militarily.
When President Aquino invited me to attend cabinet meeting on the Scarborough problem, and I told you, who authorized you to make a backroom negotiation with the Chinese for the Scarborough?
Yes, and the president.
And you were telling me about treason, which I did not know that you were authorized. But whom did you talk to in China?
Um, I don't need to report to the Senate President, uh, Mister President.
Do not know how many times you have been to China. But you have been to China talking to the Chinese government for six times already.
Yes, I did not.
And that you have met them fifteen or sixteen times. For what reason, we do not know.
Yes.
Are you becoming a fifth columnist of the Chinese in